Hi everyone! Good afternoon. I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, nag-number 3 na ang ating manok sa kanila. Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. So ito nga, naglabas na rin ng prediction ang Sash Factor. Pagkatapos maglabas ng Missosology kung saan nag number 1 si Maria Ahtisa Manalo. At ito naman, ang Sash Factor naman ang naglabas. At ang ating pambato ay nag number 3 nga sa kanila. So yon. So syempre, maraming natutuwa dahil nakikita naman ng ibang mga admin na katulad ng Sash Factor at Missosology ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. Maraming nag-aabang talaga sa mga page na to, katulad na lang ng Missosology, nag-aabang sila kung sino ang magna number 1 sa kanila. And then, isa sa mga inaabangan din ang Sash Factor. At talagang masasabi ko, ang Sash Factor ay never na nagkamali sa mga nakikita nilang mga kandidata. Hindi man tumutugma sa eksaktong bet nila na number 1, number 2, number 3 sa ranking nila, ay pasok naman talaga ang lahat ng pinapasok nila ng mga girls na nakikita nilang nagpe-penetrate sa kompetisyon. And then, ito nga, sa kanilang Sash Factor 4th Hot Pick, oho, Sash Pick, nag-number 1 nga sa kanila ay si Venezuela, nag-number 2 naman si Thailand, number 3 naman ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo, and then number 4 naman si Cote d'Ivoire, at number 5 naman si Bangladesh. So, pumapalo naman sa number 6 spot si Latina, number 7 naman sa Ecuador, number 8 naman si Mexico, number 9 naman si Colombia, number 10 naman si Argentina. Samantalang nasa number 11 spot naman si Costa Rica, Peru, Angola, Chile, Indonesia, India, Puerto Rico, Vietnam, at si Turks at si Czech Republic ang kanilang pag number 20. Anong masasabi ko daw dyan? Well, ang masasabi ko, kung yan yung napili nila, eh wala tayong magagawa. Hindi ko rin alam kung ano ang dahilan nila sa pagpili nila, pero alam ko na ginagawa nila ng masusing pagsusuri ang kanilang mga nilalagay dyan sa kanilang mga hot pick. Pero kung ako ang tatanungin mo, syempre, number one spot ko, syempre, si Maria Ahtisa Manalo. Number 2 ko naman si Venezuela. Ako para sa akin kasi, yung galawan ni Venezuela ay on point naman talaga, sa totoo lang. And then, kumbaga parang ano sila ni Ahtisa, yung kumbaga opposite. Aha. Ganda, panalo si Ahtisa. Styling, lumalaban si Ahtisa. Ayun nga lang sa mga wardrobe na sinusuot ni Ahtisa, medyo mas angat talaga doon si Venezuela. Doon naman ako naniniwala na angat na angat si Venezuela pagdating sa mga styling niya, wardrobe na ginagamit. Talagang makikita natin na pak na pak ang kanyang eksena at beauty. Kaya masasabi ko din na talagang gitgitan ang labanan na Venezuela at Philippines dito sa Miss Universe. At hindi ako magtataka kung silang dalawa ang mag-last two standing dito. Pero sa Sash Factor nga, hindi pa natin nakikita na silang dalawa ang magla-last two standing. Ang competition ng Miss Universe ay maghahanap sila ng candidates na papasok sa top 30, then after top 30, top 10, after top 10, top 5, then top 3, and then isa doon ang Miss Universe. So kung iisipin mo, medyo mahirap, di ba? Top 30. So siguradong papasok tayo dyan. And then naniniwala ako na kayang pumasok ni Maria Ahtisa Manalo sa top 10. So ito yung trial na medyo mahirap para sa atin, pero sa ganda, sa lakas ng isang Ahtisa Manalo, naniniwala akong kaya niyang matalon yon ng bonggang-bongga. Maraming nagrereklamo sa styling, sa wardrobe na ginagamit ni Maria Ahtisa Manalo. Pero kung mapapansin ninyo, eto na lang kanilang gala night o yung kanilang naganap na dinner ay isa si Maria Ahtisa Manalo ang talagang pumalo ng bonggang-bongga. At ayun nga, so para sa akin, isa siya sa mga talagang masasabi nating top 2 na pinakamaganda na lumabas noong dinner. Pero syempre, ang Sash Factor, naglabas din sila ng kanilang ranking at ang nag-number 1 nga sa kanila ay si Venezuela. So, bakit kaya si Venezuela ang nakikita nila? Dahil siguro sa ipinapakita nitong galawan at laging on point sa kanyang mga styling. And then I think doon sila medyo parang nahihirapan ilagay si Philippines sa number 1 dahil nga sa styling na nakikita nila or mga damitan neto.
Ako para sa akin, okay naman, bumabanat naman ang kanyang mga styling, pero hindi nga ganun kabongga talaga katulad ng nakikita natin kay Venezuela. Kaya naiintindihan ko ang Sash Factor. Samantala, sa kanilang ranking naman para sa Moonlight Sky Gala, ang mga nag-stand out sa kanila ay number 10 sa Ecuador, number 9 si Philippines, number 8 si Peru, number 7 si Guadeloupe, number 6, nasaan na yung number 6 nila? Nawala na. <laughs> Ayun, number 6 si Brazil, number 5 si Bangladesh, and then number 4 naman si Argentina, number 3 naman si India, number 2 naman si Turks, and number 1 naman si Venezuela. So sa madaling salita, ano talaga sila? Kumbaga parang mas favorite ngata ng Sash Factor o mas nakikitaan nila talaga ng potential si Miss Venezuela na maging Miss Universe. Aha. So, ayun. Ayun yung desisyon nila. So, natural, ayun yung susundin natin. Pero ako, para sa akin, nagulat lang ako number 9 nila si Philippines. So, ibig sabihin, mas maganda si Bangladesh more than kay Philippines. Or mas maganda yung atake ni India more than kay Philippines. Agree ba kayo doon during Moonlight Sky Gala nila? Ako, kung akong tatanungin ninyo ha, kung i-compare ko si Philippines more than kay India, aba, mas angat naman si Philippines. At yung damitan ni Philippines ay talagang masasabi ko na bongga. Ano ba pinagbasihan nila dito? Siguro yung ganda ng damit. Eh, ang tanong, paano nyo naman pinroject? At bumagay ba sa kanila talaga yung mga damit nila? At nagmukha ba talaga silang reyna or nagmukha ba sila na talagang a-attend ng dinner? Oho. At bakit kaya ganon, no? Ano kaya naging basihan nila? So, yon. So, ako para sa akin, si Philippines ang isa sa mga nakikita ko na talagang wow, ang bongga. Samantalang sa kanila ay number 15 naman si Thailand. So, yon. So, hindi ko alam eh. Kung napapansin ninyo si Bangladesh, hindi nila nilalaglag sa top 5. Laging nasa top 5 talaga nila si Bangladesh. Kahit doon sa pinaka-hot picks nila, si Bangladesh ay nasa top 5. And then dito naman sa gala nila, si Bangladesh ay nasa top 5 din. And then napansin ko, hindi nila napansin ang damitan ni Cote d'Ivoire, na ang ganda-ganda ni Cote d'Ivoire more than kay Bangladesh or India or Argentina. Magaganda yung mga napili nila, pero parang feeling ko, angat naman din yung mga damitan nila Cote d'Ivoire na talagang plakado, di ba? So, syempre, kanya-kanyang taste lang yan at kanya-kanyang ano lang yan, gusto. Iba-iba tayo ng gusto. Iba-iba tayo ng nakikita. So, ako para sa akin, katulad niyan, para sa akin, nakikita ko naman na tama lang yung ipinapakita ni Ahtisa.
Pero sa iba parang nakukulangan sila kasi kulang nga daw sa ano, kulang nga daw sa impact, kulang sa emote, kulang sa arriba, yon. Pero ako, para sa akin, tama lang naman. Dahil pag nakita mo siya in person, talagang mapapawaw ka ng bonggang-bongga. And then, masasabi mo, yes, she is Miss Universe, ganon. Ayun. So, abang-abang pa tayo ng mga eksena at ganap ni Maria Ahtisa Manalo. So, para sa akin, lumalaban ang ating pambato at hindi naman nahuhuli sa listahan kahit sa kanila ng Sash Factor, hindi naman nahuhuli sa listahan nila ang ating pambato. Nalalagay pa rin sa 10. So, ibig sabihin, malakas talaga ang pambato natin at nakikitaan nila ng potential. So, yung nalagay nila sa top 3 yan, malaking bagay na yan. At maraming salamat syempre kay Sash Factor. At kung ano man ang maging desisyon nila dyan ay re-respetohin natin ng bonggang-bongga. Samantala, kahapon nagkadalawang palit naman ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. Nung una nga yun, nagpunta sila doon sa beach. Oho, kung saan talaga dito nakitaan natin na wow, morning na morning ang ganda-ganda ng ating pambato sa kanyang blue-green na suot-suot na kung saan ay talagang nagkinang ang beauty niya lalo. So lalong bumagay yung kulay, lalong naging matinag ang kanyang kulay sa sikat ng araw, di ba? So yon. So talagang masasabi ko, plakado, plakado ang makeup, plakado ang styling, plakado ang damitan. So wala akong masabi nung morning. And then nung evening, nagkaroon din sila ng dinner kung saan naman naka-cocktail dress ang mga candidates at masasabi ko na bonggang-bongga naman ang Maria Ahtisa Manalo doon sa suot-suot niyang butterfly na cocktail dress. So, di ba? Kasi pa-butterfly yung sa harapan. So, ang masasabi ko, maganda, pero mas gusto ko yung suotan niya nung umaga. Oo, mas nakita ko na, wow, ang bongga. Pero kasi si Ahtisa kasi, parang feeling ko ay alam niya yung ginagawa niya at alam niya kung kailan siya kakabog at kung kailan siya eksena ng todo-todo. Kaya tiwala lang talaga sa ating pambato at malay natin, di ba, na may pasabog pala siya sa dulo ng competition. May nagsasabi nga sa akin, nako, eksena ni Ahtisa Manalo, know when to peak. Oho. So, tama ba ang ginagawa ni Ahtisa Manalo, know when to peak? To be honest, ako para sa akin, yes. Kung kinakailangan gawin mo to sa mga importanteng mga bagay, doon mo ilabas yung bala mo, more than doon sa labas ka ng labas ng bala at wala ka na palang ibubuga pagdating sa dulo ng competition. Kaya para sa akin, yung know when to peak, okay yan kasi talagang ginugulat niya tayo. Katulad na lang yung nangyari dito nga sa pa-dinner gala night nila Ay nako, masasabi ko, in fairness, ang daming nagandahan, ang daming nagkagusto. Pero syempre may mga ilan-ilan pa rin na basher na ayaw ang galawan ng Ahtisa Manalo at hanggang ngayon ay bitter pa rin sila kay Ahtisa. Ako para sa akin, naiintindihan ko naman yung mga basher kung saan nanggagaling yung kanilang mga hinaing o kung saan nanggagaling yung hindi nila paniniwala. Pero wala naman tayo dyan magagawa. Sabi ng gano'n, mas maganda na may basher more than doon sa wala. And laban lang, Philippines, kaya natin. Doon naman sa mga sumusuporta kay Ahtisa Manalo, ang pakiusap ko sa inyo, syempre sama nyo siya sa dasal ninyo at syempre magtiwala sa mga ipinapakita ni Maria Ahtisa Manalong galawan niya dito sa Miss Universe. Wish all the best syempre para sa atin lahat at laban lang, Philippines, di ba? So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least mas makita ko naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. Mas malaman ko. So yon. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.